Hindi po mga nakaupo na senador. Ang sabi natin, mga contributors, donors na mga kumandidato sa national position.
Hindi mga senador kundi ilang kontraktor ang iniimbestigahan ngayon ng Commission on Elections na sinasabing nagbigay ng donasyon sa mga tumakbong kandidato noong 2022 elections. Nadiskubre ito ng COMELEC sa pamamagitan ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE na isinumite ng mga kandidato kung saan may nakalagay na campaign donors na binusisi ng kanilang Finance and Campaign Department. Ang investigasyon ng COMELEC ay motu proprio o sarili nilang inisyatibo.
Tatlo, apat na contractors na maaaring contractors ng public works o serbisyo sa pamahalaan na nagbigay ng tulong sa mga tumatakbo sa national position. Yes, for senator po yan.
Ayon kay Chairman George Erwin Garcia sa Section 95C ng Omnibus Election Code, bawal ang pagbibigay ng donasyon mula sa natural o juridical persons o mga kumpanya, korporasyon na may kontrata o kontratista sa pamahalaan. Ibig sabihin, hindi sakop dito ang isang donor na wala namang kontrata sa gobyerno. Nilinaw naman ng komisyon, hindi pa nila masabi ang pananagutan ng mga kandidato na tumanggap ng donasyon.
Ang pinagbabawal doon at ang pwedeng maparusahan ay yung mismong nagbigay na kontraktor na nangungontrata sa pamahalaan. Kung mismong yung binigyan na tumatakbo ay liable, hindi pa po namin yan nadidiscuss at wala pa po kami sa puntong yan.
Makikipag-ugnayan ang poll body sa Department of Public Works and Highways para maberipika kung talagang may pinasok na kontrata ang mga ito sa gobyerno.
Siyempre, hindi pa po kaagad dapat mag-conclude ang COMELEC doon. Kinakailangan ikumpirma namin marapat at kung sila man ay public works contractor halimbawa or service contractor.
Sa ilalim ng Omnibus Election Code ay hindi lamang kandidato ang maparurusahan kundi sibilyan o kumpanya na lumabag sa mga alituntunin na nakasaad dito. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.